Hello, welcome to my YouTube channel. Gagawa ako ng pwedeng merienda, pwedeng dessert.
Pwedeng
Ito ay <laughs> glutinous rice. <laughs> Kunti lang naman ang gagawin ko. Gagawa tayo ng dough.
As the top teams of Pool A
Meron silang mas maliit na pandak pa.
Ayan, magpakulo lang po ako ng tubig dito sa aking stove. At ito na po yung nagawa kong bola-bola. Mayroong light yellow at mayroong white. At mayroon po akong mais. Fresh na fresh na mais. Balatan ko po ito. Ayan, ang ganda. <laughs> Ganda ng aking mais. Ilagay ko na po yung aking bilo-bilo. Pag lumutang po yan, ibig sabihin ay luto na. Mabilis lang po ito ang pagluto nito. No? So, lahat. Yan. <laughs> Masarap na merienda, masarap din na dessert.
Okay. After mga 5 minutes ay maluluto na po yan. Kaganda-ganda ng mais.
Okay ko mo. Creativo.
<laughs>
May
Fresh na mais. Ayan, luto na yung ating bilo-bilo. Ilagay ko po yung aking mais para maluto, para lumambot. Takpan natin para mabilis ang pagluto ng mais. Ayan, maglagay po ako ng konting sugar. Kunti lang po, hindi naman ako mahilig sa matamis. At saka masama din kung sobrang matamis. Kaya kunti lang ang ilalagay kong sugar. Pwede natin i-taste.
Tama lang. Takpan ulit natin. At this point, maglagay po ako ng konting glutinous rice with water para pampalapot. Wow! <laughs> Masarap po ito. <laughs> At maglagay po ako ng coconut milk o gata. <laughs> Ito po ang papasarap din. Coconut milk or gata. Pwedeng fresh na milk or coconut milk or pwedeng evap milk. Kahit anong milk po ay pwede. So, ang tawag dito ay ginataang mais. <laughs> See? <laughs> Nice and creamy. That's it. This is done. Off na natin ang ating lutuan. At mag-plating. I can't wait to eat this. Masarap na masarap. At ito na po yung ating finished product. Masarap na dessert. Masarap din na snacks or merienda. Hindi siya masyadong matamis kasi adjusted po yung ating sugar.
Sarap din ang mais.
At ang masarap din daw ang mais. Look at that. Ito po yung <laughs> aking customer <laughs> na ito yung taster ng aking mga niluluto. Ay, how is it? <laughs> Kain lang, pero mainit.
Hindi makapagsalita.
Please, baka mapaso ka. Blow, blow, blow before making subo. This is ginataang mais in bilo-bilo or bilo-bilo in ginataang mais. Masarap po. That's it. Ay, maaga pa, pero kumakain na po kami. Thank you very much for watching. See, very easy, very quick, at very budget friendly, no? At saka pwede mong ma-adjust, pwedeng may sugar, pwedeng wala. So, let's eat!
Ayan. Bye! Thank you for watching my vlog.
Bye.
And please don't forget to watch, like, and subscribe my YouTube channel. God bless us all. Let's eat. See, it's very creamy. No? And masarap dahil sa mais. Fresh na fruit ng mais. God bless us all. Bye-bye. See you in my next vlog.
Bye-bye.